Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay gabi na nga nun nang pumunta sila Kuya Roel and Miss Reychelle, pati na rin sila Kalingap Angeli at ang kasama na mga kapatid ni Miss Reychelle sa isang place kung saan na-meet nila ang kanilang mga solid fans. Grabe, at alas 5 pa nga lang daw ng hapon ay nandun na daw ang kanilang mga fans na nag-aantay sa kanila. Sobrang dami nga ng mga tao doon na nagpapapicture, nagpapa-video greet at nangangamusta kay Kuya Roel and Miss Reychelle. Talagang pumunta sila doon nang sa ganun ay ma-meet nila at makausap ang Rochelle. Grabe at napakasikat na talaga ni Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat sobrang daming fans at mga supporters ang nakakakilala na sa kanila doon. Talagang dinagsa talaga sila ng mga tao at fans doon. Kaya napakasaya din ni Kuya Roel and Miss Reychelle dahil na-meet na nila ang kanilang mga fans.
Grabe po! <laughs> Pagbaba po namin ng jeep, ayan po, alas 5 pa po sila nandito daw. Shout out po sa lahat. Grabe po, ang dami pong nagpa-picture. Hello po! Tandaan na po mga ate at kuya, makapapicture po ang lahat. <laughs> Grabe, sobrang tuwa po nila. Ayan po ang Rochelle. Grabe po. Dinumog po ng mga tao. <laughs> Grabe.
Oo, sige, sige.
<laughs> May pulis na.
May marites dito, makinig tayo. <laughs> May marites dito. <laughs> Ikaw, aray na ka talaga. <laughs> Ayan po. Ayan po, certified. <laughs> Ah, picture kayo, picture. Ayun na. Ayun na, picture ko kayo. Yung pinuntahan nating lugar, yung nag-swimming tayo. 1, 2, 3. Ma'am, pa-picture din ako. Matagal na ako kanina pa ako tanghali pa ako dito.
Ba't nagpunta ka dito?
Oo, pa-picture.
Sinabihan.
Pa-picture naman ako. Angeli, picturean mo naman kami. Ay, salamat. Grabe. Ay, idol na idol kita. Grabe. <laughs>
Marami pong ano dito, marami pong supporters ng Rochelle po. Kaya dinumog po ng mga tao ang Rochelle. Ayan po oh.
Alisin ko lang po yung timer. Sige. 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2,
Salamat po. Teka lang, salamat po.
Salamat sa inyo.
Ayan po, Robinson. Uy, magpicture tayo, Trixie. Picturean mo ako, Trixie.
Kuya, kuya, pa-picture kami. Nak, ibigay mo kay kuya yung cellphone mo. Nak, ibigay mo kay kuya. Dito ka na, dito ka na. At ante, dito na, area 1. Family compound tayo.
Grabe po, oh. <laughs> Kilig na kilig ang mga ano, oh. <laughs> People's Park. Nandun yung live. Alis na kami, ha? Bye-bye po. Ingat po kayo. Bye-bye.
Dong, anong feeling, Dong? Grabe. Ah. <laughs>
Sabi pa nga ni Kuya Roel and Miss Reychelle ay parang artista na nga daw sila nung pinuntahan sila ng mga fans nila sapagkat sa sobrang dami ay talagang pinagkaguluhan nga sila doon sa lugar na yon. Tuwang-tuwa naman si Miss Reychelle and Kuya Roel sapagkat nakapagbigay saya sila sa mga taong nag-effort at mga fans na talagang sinadyang pumunta doon makita lamang si Kuya Roel and Miss Reychelle.
Todo din ang pasasalamat nila sa mga solid supporters nila na talagang hindi na nawawala at walang sawang sumusuporta sa kanila. Kahit medyo malayo ang lugar na yon, ay talagang pinagtiyagaan ng iba at pinuntahan nang sa ganon ay mamit nila sa personal ang nakakakilig na love team na Rochelle. Kitang-kita din na napaka-grateful at sobrang saya ni Miss Reychelle. Hindi na nga nakababa ang kanyang mga ngiti nang simula magpa-picture ang mga fans nila at kamustahin sila. Kitang-kita na sobrang thankful ang dalawa dahil dinudumog talaga sila ng suporta galing sa mga tao na tunay na nagmamahal at walang sawang sumusuporta sa kanila.
<laughs> Kilig na kilig ang mga ano, oh. <laughs> People's Park. Nandun yung live. Bye-bye po. Ingat po kayo. Bye-bye.
Dong, anong feeling, Dong?
Grabe.
Ha? <laughs>
Overwhelmed po, overwhelmed, speechless.
Hindi ko rin inasahan na ganun, no? Ganun ka.
Hindi ko po inaasahan po ito na may mga naghihintay pala dito.
Eh, ang balak lang naman natin dito, mamasyal lang tayo.
Balak ng mamasyal lang po dito sa kanilang People's Park. So, salamat po sa andito.
So, yun. Hindi natin in-expect na ganun karami, no?
Thank you so much po sa sumuporta po sa amin. Sa mga ating viewers po, salamat po sa inyong pagantabay po dyan.
Ano, Shell? Anong pakiramdam?
<laughs> Lang.
<laughs> Ang sarap sa feeling. <laughs> No, crowded. Yeah, oo nga, grabe.
Oh, may nagmamahal.
Daming nagmamahal. Bukod, oh.
Hindi lang daw isa, hindi lang daw ako.
Ah! <laughs> Ang sarap. Oo nga. <laughs>
Pero tinawanan ako nung mahulog ako sa upuan.
Guys.
Oo nga. <laughs> Hindi, gumanti lang siya, gumanti.
Ayo, kasi tinawanan ako nung na overhang yung motor namin.
Oo. <laughs> May ganti, no? <laughs>
Bye, bye, bye. Milay, milay, milay.
Milay, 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 milay. <laughs> Oh, milay. Basa, basa na yung damit niya. <laughs> Ano yan, pawis?
Salamat po, bye-bye po. Dong. Ayan, salamat po. Dito kami ngayon sa People's Park, Valenzuela. Bye-bye. Bye-bye ka.
Ayan po, hello po mga kalingap. Nandito po kami sa ano, sa Chowking po. Ay, milk shop. Delivery po kami ni Nanay. Hello po. Ito po, vlog ko po. I-upload ko po ito mamaya. Ano po pangalan niyo, Nay?
Tawagin ang palayaw ko, Ilya.
Ay, Nanay Ilya. Maraming salamat, Nanay Ilya. Sobrang busog namin dito. Milk siya. Ang dami pong in-order
Ay, baka umilaw na, umilaw na yan.
Ang dami pong in-order ni Nanay Milia na milk siya po. Supporters po ito ng Rochelle po. Maraming maraming salamat po.
Kalsada. <laughs> Ayun oh, may ano pala dito oh.
Ayan po yung sasakyan namin, oh.
May bus.
Pagkatapos ng ano, ng maraming nagpa-picture, ito na po kami.
Basta kawawa naman yung mga artista.
<laughs> Sasakay na po kami ng ano, ng jeep.
Ay, kasya tayo tayo lang.
Artista po na ano, walang sasakyan.
Walang ibang pasahero.
Ayan po, oh. Malinta.
Ayun po, habang naghihintay po kami ng bus dito, yan, pinaghati-hatian po nila yung
Ha? Ayan ah.
Wow!
Humabol, humabol.
Dapat nandito siya.
Ala ka bro!
Wala na, artista na kami.
Ala!
Artista na kami dito bro!
Pero, <laughs> naiwan ng jeep.
Bawat ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!